Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. At ngayong araw, bibigyan ko kayo guys ng update sa ating visa application ng visiting relatives sa Japan. So tignan natin at panoorin nyo tong aking video para mas maging updated kayo.
Eto na nga guys, sa previous video ko ay tinuruan ko kayo kung paano mag-apply ng visiting relatives sa UHI or Universal Holidays Incorporated na travel agency. So ang ating application ay non-appearance. Ibig sabihin ay hindi kayo pupunta sa mismong office at hindi kayo ang mismong magpa-file doon sa JBAC. Ngayon, sa ating pag-a-apply ng mga ilang araw ay nakareceive na tayo ng notification na nai-apply na ng UHI ang ating application sa Japan. So, ito lang po yung mga updates natin na ipapakita ko sa inyo. Ito yung timeline ng ating application sa UHI. So, April 23, 2025 ay nag-apply ako via online. So, sabi ko nga nag-inquire lang ako sa kanila and then sa previous video ko nandun lahat guys ng steps. April 24 naman, napa-assess ko na lahat ng mga documents ko. At okay naman, kompleto naman guys. Kaya naman sinabi nila sa akin na ipadala ko na sa LBC. So, kung naipadala ko na siya ng 25 or 26, ay maagad naman nila itong marireceive. Kaso lang may mga nangyari sa akin na busy tayo masyado at naipadala ko na lang siya guys ng April 27, 2025. Then April 28 naman ay na-receive na agad ng UHI ang application ko doon sa Japan. So, by April 30 guys ay lahat naman ng mga application ko ay na-file na nila sa Japan Embassy. So kung makikita nyo sa timeline, napakabilis lang ng process ngayon. Pero hindi ko alam ha, dahil nga ang sabi nila ay 7 to 14 working days. So baka nataon lang talaga na mabilis or may mga kasabay ako na ia-apply din doon sa Japan Embassy. Para sa kaalaman ng lahat guys, ako ay holder ng isang multiple entry visa dito sa Japan. So meron akong 5 years with maximum stay ng 30 days sa Japan. Kaya wala akong problema, pwede tayong in and out lang dito. Then yun na nga, ang ia-apply ko lang naman kasi ay para sa mga kapatid ko na visiting relatives na maximum stay na 90 days sa Japan. Actually, my first visa guys is visiting relatives talaga. Then pangalawang apply ko is nag-multiple entry na ako. So kung maganda naman inyong financial capability or yung mga finances nyo, syempre, pa-aprobahan din naman kayo ng Japan Embassy ng visa na makakapag-stay din naman kayo talaga sa Japan. So share ko lang yung mga aking travel videos dito sa Japan at hoping na tayo ay maaprubahan ng visiting relatives yung ating mga kapatid para this July ay makapunta na rin tayo sa Japan ulit.
Kung may mga katanungan pa kayo, i-comment nyo lang sa baba. At kung nakatulong itong aking video, please like, share, and subscribe para sa iba pang helpful guides. Arigato gozaimasu! Good luck sa application nyo! See you sa Japan!